Guys, soft opening na ng Three Brothers! Pipilitin namin next week na mag-grand opening kaya hintay namin kayo dito sa may Three Brothers.
Aha. Let's go!
Maraming salamat nga pala sa patuloy na suporta nyo guys at lalong-lalo na sa itaas. Maraming salamat G, kahit na madaming pagsubok na dumaan sa buhay eh hindi mo kami pinabayaan. At eto na nga eh, soft opening na ng negosyo namin. Ka-business partner pala namin si Sir Lins dito sa Three Brothers Restaurant na located dito sa Block 54 Lot 10, Barangay Pinagsama Phase 2, Taguig City. Kaya kung naghahanap kayo ng kainan na maaliwalas at malinis eh dito na kayo pumunta. Naka-aircon na rin pala dito. Dito nga eh ipapakita ko sa inyo kung ano-ano mga pagkain ang meron kami dito. Check nyo na lang guys.
Burger steak po, pork belly steak po, MC steak po.
Open nga pala kami daily ng 6 AM to 12 midnight. Para madali nyo kami mapuntahan eh, nasa Google Map din pala kami. Meron nga pala kami ditong sizzling burger steak, sizzling sisig, garlic pork chop, pork belly steak, T-bone steak, at meron din kami ditong pangmalakasang porterhouse steak. Kaya sa mga naghahanap ng quality na steak na hindi bubutas ng bulsa eh dito na kayo kumain sa may Three Brothers. Meron din pala kami ditong iba't ibang klase ng mga drinks. Kaya kung napanood mo itong video na to eh dito na kayo mag-date ng jowa mo sa Three Brothers.
Ayun oh. Ang lambot pare.
Guys, soft opening nga pala ng Three Brothers, no? <laughs> Nagka-negosyo pa kami, no? Bale, dito nga makakatikim kayo dito ng mga quality steak, ayan, ng mga sizzling steak. Tapos meron pa sila ditong sisig. Ayan, no? Sisig, no? At kung nagkikrib ka nga sa umaga o sa madaling araw, naku, alas 6 ng umaga hanggang alas 12 kami ng madaling araw. At dito lang pala ito matatagpuan sa may barangay Pinagsama Phase 2, Taguig City. So, paano? Magpo-food trip na ako, ah. Ano ba yung camera?
Ay, sorry, sorry, sorry. Putri pa na.
Ano yung camera kasi?
Ay, sorry.
Guys, ito nga pala yung aming porterhouse steak, 270 pesos. Ganito siya na sa kalaki, oh.
Laki.
Ayan!
Ayan o, Lapad.
Bang, tikman nyo to! Diba? Ano sabi mo? Kung gaano tayo kasarap, mas masarap to?
Kung gaano tayo kasarap, ganun din kasarap yung mga food trip namin dito sa Three Brothers.
Oh, tikman nyo na to, ano?
Yun o.
Porterhouse steak, grabe, 270 pesos. Quality na steak na matitikman nyo dito.
Lambot.
Grabe ah.
Hindi ko na-expect yun, ang lambot. <laughs> Guys, kung nangangamba kayo, baka matigas yung karne ng beef na to, ng steak. Hindi, ang lambot. Ay, bigla rin ako eh. Ang lambot.
Kaya nga eh.
Siyempre pare ko yung nagluluto sa atin yan. Malupit, yung chef natin.
Eh, yung chef kasi namin dito talagang hindi basta-basta man. Yung mga videos pero, ano? Panalo to. Ang maganda nga dito guys, bawat lamesa may hot sauce. Uy.
Sarap niyan.
You know? Lalagyan ko ng hot sauce. Hindi ko namamalayan, no? Focus na yung kanin ko. Oh. Siyempre, huwag natin kakalimutan yung hot sauce natin.
Yun oh.
Grabe. To? Guys, tingnan nyo. Grabe, talagang naubos yung kanin, no? Kasi talagang malasa itong aming porterhouse steak. Kaya try nyo to pag pumunta kayo dito sa may Three Brothers. Pero bago muna lahat, syempre may titikman din ako dito.
Uy!
Ito yung aming sisig, di ba?
Yun oh.
Pero konti na lang matitikman ko dito kasi busog na ako eh.
Nabigla ka na dito eh.
Nabigla eh, no? Mm. Mm. Okay rin itong sisig ha. Syempre, meron din kami ditong drinks oh. Ayan. Tol, ano nga ulit to, tol?
Hi, Smoka.
Ice mocha. Grabe, solved. Hindi ko pa rin ine-expect na magkakaroon kami ng ganito, kaya maraming salamat sa patuloy na suporta nyo, lalong-lalo na kay Papa God. Kita-kits tayo guys sa grand opening. Eto nga pala ang FB page namin. Grabe no, iba talaga magplano si Papa God. Bali tatlo kami dito, si Madam Charlotte at Boss Bullet. Kaya Three Brothers, maraming salamat sa patuloy na suporta nyo guys. Mahal namin kayo. Oh!